<laughs> Sumanok.
<laughs> Di ba? Di ba di sila motuo ang uban ano sila ko iba daw di maniwala.
Oo.
Alangan. Di sila maniwala, di nila di mag ano di gumagana yung ganun
<laughs> Siyempre, 45 days. <laughs>
<laughs> kasi nga di naman sinusunod.
Ay, ganun. Kaya pala, pag magtapos ko inom mainit tubig, maligamgam, grabe nakagutom kaayo.
Mm. Gumagana. <laughs>
<laughs> Ayun pala, dapat iinom pala agad ng, ay inom, kakain pala.
Oo, 45 minutes. Naka 45 minutes kailangan nakain ka na kaagad. Ako nga minsan tinitingnan ko yung oras bago ako mag-inom. Tapos minsan, kung makalimutan ko man, lagpas na, saka pa mag-almusal.
Kaya pala gutom na.
Parang mabalik daw sa dati. Kung halimbawa may alibyo sana yun or may nagawa yun siyang ano sa katawan nato, mabalik noon daw sa dati kasi di naman daw natin agad na lagyan ng pagkain.
Oo.
Kaya yung iba di maniwala man, anak, ay, ganun pa rin naman, pag inom ka tubig, no, di man sinunod, oh. Nasabi.
Kaya ako pag dito, iinom na ako ng antas, pagdating doon, kumakain ako.
Lagpas na na po.
Oo.
Kaya ilang minuto <laughs> papunta doon.
Sobrang lagpas na. Isang oras nga.
Oo.
Minsan nga, magdalawang oras eh.
Dapat pag,
Kaya nga, nasa biyahe pa lang ko, grabe ng kulo-kulo sa akong tiyan, gutom na.
oo, dapat pag dati, di ba pag ikan dinhi, inom na kag tubig, di ba? Inom kag tubig. Magpaabot ka 5 minutes, kaon ka. Kahit kunti lang ilagay.
Ay, layo eh.
O kaya kahit tinapay lang.
Magbiyahe ko eh.
O kaya pwede yung saging, pwede na yun.
Ay, oo.
Kasi 45, wala namang sinasabi na, wala namang sinabi na mukha og kanon agad di mukha sudlan.
<laughs> 45 days. <laughs> Basta makakaon ka.
Oo.
Tinapay, pwede naman yun eh.
Oo naman. Iba kasi kay sa ano nga, di man tinuod.
45 days.
Tos niya dati.
<laughs>
Siya, wala siya. Na, dugay siya mo ano. Kasi nakaangat kasi. Ano ba ito ilagay?
Kauno na to na. May asin ka?
Oo. Daghan sa tubig eh.
Nagkulo na.
Oo, kanina pa nagkulo eh. Ano?
Haon na na.
Ya, daghan man tubig.
Ipauli na na imong ano, may tubig na na eh.
Ya, daghan pa man tubig.
Niyan mo na. Pang ano, sabaw.
Tinughong. Wala lagi ko'y basa. Asa na yung suksok ng mga basahan? Minsan, nasa, diyan na, sa likod.
Baka nahulog na.
Naka pwede mo wala na. Wala tubig daw.
Tanggalin mo kaya muna yan para ano, di mataas.
Oo eh. Di? Ay, di ko na mapaliwangan.
Gamay raman na eh.
Naunsa na tayo. Sana di mo ano.
Pakling. Pakling na. Nagdaghan magsabaw na. Itong tinughong. Ah, nahigop na lang. Nadaghanan dahil na akong sabaw. Oh, mga baho ang iring na natae. Diyan siguro sa kabila, no?
Baka nandyan na naman.
Kumain na naman siguro si Vicky diha. Ang Kuya Alvin. Kahapon nakita.
<laughs>
<laughs> Kahapon narinig ko gibugaw niya. Minsan kasi kana siya diya talaga malibang. Kaya siguro binaril siya ng tao. Pero di lang ko siya. Dami naman libang niya. Pero ang pusa nila.
Yan nga eh.
Ano po, imo ni.
Lugaw.
Tinughong. Kilala niyo yung tinughong?
Tinughong ang kain.
Alam niyo ba yung pangalang tinughong?
Asin lang ilagay, asin.
Ano lang yan, yung pinsan lang yan ng lugaw. <laughs> Ang tinughong pinsan ng lugaw.
Ako pag ano, may tutong, gusto ko nga anaon eh.
Oh, ano na.
Eh, asin, no?
Yeah.
Mga untag ano, lugaw. Ay tinughong.
Pinsan ni lugaw yan.
Hapunan namin to, guys. Hapunan namin. Mawa na kayo.
Sayang kasi itapon niyo yung tutong. Oh.
Yan nga eh. Tapos isang kutsarang asin. <laughs>
Kasi itapon niyo yung tutong, sayang. Ilang butil na yan ng palay.
Wow, yummy! <laughs> Wow, sarap!
Si ano, naalala ko yung si Bado dati.
Ah.
Yan ang alaala na ako kay Bado ng tinughong dati. Naalala ko yung pangalan niya sa tinughong, Gunggong.
<laughs>
Magtughong na na si mama niya, dugay pa. Ano dito. Kaon ako, gunggong. Kaon ako, gunggong. Siguro. Tinughong niya, gunggong.
Guys, comment kayo kung sino yung nakakain na ng ganito na ano, tutong na pinakuluan tapos lagyan ng asin.
Oh, pangalan sa amin yan sa Mindanao, tinughong.
Tinughong.
Pinsan ni Lugaw.
Ito lang po hapunan namin kasi walang-wala po talaga kami. <laughs> Nakapunta lang po kami ng Robinson noon pero ito lang po talaga kinakain namin. <laughs> Pasensya na gyud mo kay wa talaga <laughs> wa jud lain makita nga ano, buti nga nakakaon pa mig tinughong ron. <laughs>
Sana maluoy si Mita. <laughs> Makita ni Boss M. Sahura na ako ni Bibi.
<laughs> Maluoy ka. Nagkaon na kay kog tutong ani para lang
Parehas ni ano, parehas ni MG Petisyo ba? Wala siya. Ano, siya sana, Boss Mita, ang Mita daw, ano man lang ang masahod pa. Buti na siya nakasahod ito niya na, nag-comment ko doon niya. Siya, sana all idol. Kaya mabuti ka sahod, sana all kami. Wala ba kami kakita kung may earning kami. <laughs> Wala may earning, earning.
ay bisag star wala nga eh.
Ano eh.
Ayaw na lang ko ninyo taga star, gusto na ko cash agad. <laughs> Di man ko kapalit og ano, bugas anang star, di i-cash na lang para makapalit kog ano, baka mag-inasal na lang ko. Hapdi akong ano.